Hello, maayong gabi Luzon, Visayas ug Mindanao ug maayong gabi sa inyuhang tanan mga boss, sa mga matapa, maayong gabi sa inyuhang tanan dira. Ah, nakadaog mo sa mga resulta karong adlaw mga boss. Nilahos gyud ang kuan no, double all draw. Grabe. Pero sa ato ang two P M na result sa ganihang mga bun-, ganihang buntag mga boss no, sa two P M result, ah, kung nakapamares mo dito sa ato ang two five, target ang ato ang two five na last to no. Ang pairing nato na two five last to. Kung nakapamares mo dito, congratulations sa inyo og nakalast to pud mo mga boss. Sa ato ang two five, natay two five mga boss na pairing ganiha, last to two five. Congrats sa inyo mga boss kung nakapick mo anang last to nato ganihang buntag. Unya karong, ah, nine P M result mga boss no, kay ang, ang siyete ang ato kay seven eight eight ang ato ang double ay hatag ganihang buntag no. Ah, gis-, gigap niya mga boss oh, gigap niya ang gap sa tres mga boss kay siyete man. Gigap lang gyud niya no. So ata ug gyapon ta kadaog mga boss. Ah, in short karong adlaw zero gihapon ta mga boss. Ah, congrats lang diri sa ato ang last offer na two five no. Kung nakalasto mo ana, ah, congratulations, congratulations sa inyo mga boss. Okay. Maghatag gihapon ta karon og advance regalo oh mga boss, advance, advance regalo, special combination og pabonus og partial combi karong i-advance nato ni para ugma ni mga boss ha, August sixteen, twenty twenty-four. Okay mga boss, before ta mag-start mga boss, palihog, palihog og like and then subscribe sa mga wala pa ka-subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Okay mga boss, mag-start, mag-start na ta og hatag sa tuang advance regalo og special combination og pabonus og partial combi. Sa mga ganahan lang mo sabay mga boss ha, sabay lang ninyo ato ang mga ihatag karon para ni ugma mga boss ha, all draws ni all draws. Wala ko kapahabol ganiha mga boss kay busy kay ko ganiha mga boss. Ah, mong wa ko kapahabol, pero okay ra, okay ra pud na wala ko kapahabol mga boss kay ah, sa akong kuan di pud nako na mahatag sa inyo ang three eight eight na kombinasyon. Lahi gyapon ako mapahabol sa inyo nang okay ra. Busy ko ganiha mga boss, mo ako kakuan, wa ko upload og video. Okay mga boss, ang first kombi nato, ah, ang atong regalo kay mao ni mga boss ha. Sabay lang po niyo mga boss ha, sa mga ganahan mo sabay ha. Para ni ugma mga boss ha, atong regalo advance nato ni karon mga boss. Regalo. Ah, regalo nato mga boss kay seven four seven four two mga boss ha. Ato ni shadow mga boss ha. Ang shadow niya kay two nine seven. Nigawas na ning two nine seven mga boss ha. Okay? Ako lang explain sa inyo ang two nine seven nigawas na mga boss ha. Respeta rin yung two nine seven mga boss din ha. Tapos ang gagawin natin dito mga boss, i-gap natin to. Gamitan natin ng syndicate mga boss ha. Uh, syndicate atong gamiton three. Uh, gap sa seven ay three. And then ito, i-syndicate natin ang four ay seven. And then itong dos mga boss, gagawin natin to ng gagawin natin to ng ano, uh, seven, okay? Itong dos mga boss, ang shadow ani seven, okay? Yan, double ang iyahang kuan mga boss ha, double ang iyahang uh, result, uh, double iyahang pwede nato mahimo na kombinasyon mga boss. Respeta rin ninyo mga boss ang three seven seven, basig mosunod ni sa three eight eight mga boss, okay? Yan, respeta rin ninyo mga boss target og rumble, basin mosunod lang sa three eight eight. Sa mga ganahan lang, respeta rin ang mga boss, okay? Ang three seven seven. Pamilya ba na sa kuan mga boss, three eight eight ang three seven seven. Okay? And then next natin mga boss, ang ato ang special combi. Ha? Special combination. nine four five. nine four five ang shadow ng mga boss kay four nine zero. Ha? four nine zero ang shadow ng mga boss ha. Respetarin niyo ang shadow mga boss. Og lubagon gani siya mga boss. Ah, mahimo ni siyang og lubagon ni siya, mahimo ni siyang kuan ha, mahimo ni siyang six four five, okay? Target og rumble mo ana mga boss. Ha? Pag target og rumble mo ana mga boss. Ay inyo kumpiyansa na mga boss ha. Respetarin ninyo kay nang four four nine five na ang kombinasyon mga boss, ah, grabe nang dugaya na mga boss. Sige ana ko naghatag sa inyo ha. Karon gibalik na po na ako sa inyo ha ng nine four five. Ato ara ba ng pamintin kung naka-remember pa mo ha. Pabonus na tayo mga boss. Atong pabonus kay ah, sa mga ganahan lang mo sabay ha. Ang pabonus nato kay nine seven three. nine seven three ang shadow ninyo mga boss kay four eight two ha. Ang iyang shadow four eight two. four eight two ang iyang shadow. Respeta ra gyapon ninyo four eight two kung ganahan mo mga boss ha. Tagaan ta mo option. Pero atong nang buhaton, ang buhaton nato diri mga boss, ato anay gap. Gap sa nine, one. Isindikit nato ang seven, four, and then i-shadow natin yung ano, i-shadow natin yung three. Okay? So, makakabuo tayo ng ayan, one four eight. Respeta rin yung mga boss ha, one four eight, okay? Wala itong pa-bonus. Last, last na mga boss, ang atong last kay partial, Partial na tayo mga boss. Okay? Sa mga ganahan lang mo, mo sabay ha, sabay lang ninyo mga boss para ugma ni pon ha. Ang atong partial kay six two five. six two five mga boss, ang shadow one seven zero. Ah, one seven zero mga boss, ang iyang shadow ana mga boss, respetaran niyo ang one seven zero. Ato ning tuwaron mga boss kay hilig si Lolo og tuwad-tuwad. nine two five, okay? Target og rabol mga boss. Ugma pohon na siya mga boss ah. Respetarin lang niyo sa mga ganahan masabay mga boss. Okay mga boss, mura na to ang para ugma pohon atong guide para ugma pohon, advance regalo, special combination og pabonus og partial combi. Okay mga boss, uh, mo exit na ko. Good luck og good night sa inyong tanan. Og daghang salamat sa mga nagpadayon og support sa akong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Maraming maraming salamat sa inyo og sa mga nag-like, hindi nag-subscribe, and then sa mga, ah, patuloy na, na nanonood sa ating mga video na ina-upload. Thank you, thank you so much po sa inyo mga boss. Okay mga boss, good night o God bless sa inyong lahat po. Okay, bye-bye po mga boss.